Nagtataka ka din ba kung bakit ang mga introvert kung minsan ay tila malayo, masungit o medyo pagalit pa kapag nakikipag-ugnayan sa mga estranghero? Ito ay hindi dahil sila ay hindi palakaibigan o masama. Ito ay ang kanilang mga natatanging katangian at mga kagustuhan na maaaring lumikha ng mga challenges sa ilang mga sitwasyong panlipunan. Sa video na to, aalamin natin kung bakit ang mga introvert ay nagiging parang hindi malapitan o masungit, lalo na sa mga hindi pamilyar na tao. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga kadahilanang ito, hindi lang natin bubuklatin ang mga ugaling ito, ngunit i-highlight din natin ang mas malalim na lakas ng mga introvert na kadalasang hindi napapansin. Narito ang mga dahilan kung bakit masungit at cold ang mga introvert sa mga hindi nila kakilala. Number 1. Social overstimulation. Ang mga introvert ay natural na pinoproseso ng malalim ang kanilang paligid. Ibig sabihin ng kanilang isip ay madalas na nag-a-absorb ng higit pang impormasyon mula sa isang kapaligiran kaysa sa mga extrovert. Sa isang music festival, mataong coffee shop o maingay na party, ang mataas na sensitivity na ito ay maaaring maging labis, na nagiging sanhi sa kanila na makaramdam ng pagod sa pag-iisip o pagkabalisa. Ang sobrang stimulation sa mga sandaling ito ay maaaring humantong sa isang shutdown, kung saan sila ay umaatras, iniiwasan ang eye contact o tumutugon ng maikli bilang isang paraan ng pangangalaga sa kanilang sarili. Ang reaksyong ito ay hindi tungkol sa hindi nila pagkagusto sa mga tao, kundi ito ay pangangailangan ng kanilang isip ng katahimikan para gumana ng mahusay. Ang pag-aalok sa mga introvert ng mas tahimik at mababang pressure na mga setting para sa mga pakikipag-ugnayan ay maaaring magpabago ng husto sa kung paano sila tumugon sa mga di nila kakilala. Number 2, Social Energy Drain. Ang pakikipag-ugnayan sa lipunan ay kumakain ng malaki sa enerhiya ng mga introvert, lalo na kung may mga hindi pamilyar na mukha. Ito ay parang pagtakbo sa isang mental marathon. Bawat salita, kilos at tugon ay nangangailangan ng maingat na pag-iisip at pagsisikap. Kapag naubos na ang enerhiyang ito, maaaring magpakita sila ng mga palatandaan ng pagkapagod, gaya ng maiikling tugon o mas kaunting pakikipag-ugnayan na maaaring mapagkamalan na pagiging masungit. Halimbawa, sa isang kaganapan sa networking, maaaring mukhang unapproachable ang isang introvert, hindi dahil hindi sila palakaibigan, ngunit dahil naabot na nila ang kanilang limitasyon sa pakikipag-ugnayan. Ang paggalang sa pangangailangan ng isang introvert na umatras at mag-recharge ay makakatulong sa kanila na bumalik sa mga pakikipag-ugnayan na refresh at mas bukas.
Number 3. Hindi pamilyar sa mga social dynamics. Small talk, isang pangunahing bahagi ng mga kaswal na pagkikita, ay maaaring hindi komportable para sa mga introvert dahil hindi ito naaayon sa kanilang kagustuhan para sa mga makabuluhang pag-uusap. Maaaring makaramdam sila ng insincerity mula sa mga ito na humahantong sa isang pilit o awkward na tugon. Ito ay partikular na totoo kung ang estranghero ay tila umaasa ng agarang kaugnayan. Maaaring magmukhang cold ang mga introvert dahil naghahanap sila ng lalim sa isang pag-uusap. Kaya kapag nakikipag-ugnayan sa mga introvert, ang pagtatanong ng mga thoughtful at bukas na tanong ay maaaring maging mas komportable at nakatuon para sa kanila. Number 4, ang pangangailangan ng personal space. Ang mga introvert ay kadalasang may malakas na kamalayan sa kanilang pisikal at emosyonal na mga hangganan. Kapag ang isang estranghero ay pumasok sa kanilang personal na espasyo tulad ng pagtabi ng napakalapit, labis na pag-usisa o nagpapakita ng matinding sigasig, ay maaaring likas silang umatras o maging defensive. Ang reaksyong ito ay hindi personal. Ito ay isang paraan para mapanatili nila ang kanilang comfort zone. Halimbawa, sa isang masikip na bus stop, ang isang introvert ay maaaring tumalikod o gumamit ng headphone upang ipahiwatig ang kanilang pangangailangan para sa personal space. Ang paggalang sa mga hangganan ng isang introvert ay makakatulong sa pagpapaunlad ng tiwala at gawing mas maayos ang mga pakikipag-ugnayan. Number 5, bantay saradong personalidad. Ang pagtitiwala ay hindi madaling makuha para sa mga introvert. May posibilidad silang mag-analyze at magsuri bago magbukas sa isang bagong kakilala. Ang pag-iingat na ito ay maaaring maisip bilang pagiging masungit o pagiging cold ng mga estranghero, lalo na sa mga sosyal na sitwasyon kung saan inaasahan ang pagkakaibigan. Ang kanilang bantay saradong personalidad ay isang defense mechanism na tinitiyak na sila ay bumubuo ng mga koneksyon na tunay at may respeto sa isa't isa. Ang pagbibigay ng oras sa mga introvert na maging secure sa isang pakikipag-ugnayan ay maaaring humantong sa mas malalim at mas makabuluhang mga koneksyon. Number 6, pag-iwas sa mga spontaneous na pakikipag-ugnayan. Ang pagiging spontaneous ay madalas na nakakagambala sa pakiramdam ng kontrol ng isang introvert sa kanilang araw o sa kanilang kalagayan sa pag-iisip. Halimbawa, ang hindi inaasahang paglapit sa isang coffee shop o pagkaantala habang nagbabasa ng libro ay maaaring maging mapanghimasok para sa kanila. Ang pangangailangang magpalit agad ng gear ay maaaring magresulta sa isang sandali ng pagkairita o pagdepensa na maaaring bigyang kahulugan ng mga estranghero bilang pagsusungit. Ang paggalang sa focus ng isang introvert at pagsisenyas sa iyong mga intensyon ay maaaring gawing mas kaaya-aya ang mga spontaneous na pakikipag-ugnayan.
Number 7, processing time. Ang mga introvert ay mahusay sa thoughtful na komunikasyon, ngunit kadalasan ay nangangailangan ng oras upang iproseso ang kanilang mga iniisip. Sa mabilis o high pressure na mga pakikipag-ugnayan sa mga estranghero, ang natural na estilo ng pagpoproseso na ito ay maaaring sumalungat sa inaasahan na mabilis na mga tugon. Kung nagmamadali, maaaring mataranta sila at ang kanilang pagkadismaya ay maaaring ipakita bilang pagkairita o mga maikling sagot. Hindi ito nangangahulugan na hindi sila interesado. Kailangan lang talaga nila ng mas maraming oras para ayusin ang kanilang mga iniisip. Ang pagpapahintulot sa mga pag-pause sa mga pag-uusap sa kanila ang magbibigay ng espasyo upang ganap na ipahayag ang kanilang sarili. Number 8, maling interpretasyon sa body language. Ang mga introvert ay kadalasang may kalmado, neutral o nakalaan na pag-uugali na madaling ma-misunderstood. Halimbawa, ang kanilang ugali na maiwasan ang labis na pagngiti o panatilihin ang isang seryosong ekspresyon ay maaaring magmukhang hindi sila malapitan o hindi palakaibigan sa mga estranghero. Ang maling interpretasyong ito ay maaaring lumala sa mga sitwasyon kung saan inaasahan ang extrovert energy tulad ng mga party o group activities. Pero sa katotohanan, ang mga introvert ay maaaring nagmamasid at nagpoproseso lamang sa halip na humihiwalay. Ang pagkilala na ang mga introvert ay banayad na nakikipag-usap sa pamamagitan ng mga galaw at tono sa halip ng mga hayagang ekspresyon ang maaaring magpabuti sa pagkakaunawaan. Number 9, mga negatibong nakaraang karanasan. Ang mga nakaraang karanasan na sila ay hinuhusgahan, nadidismiss o hindi nauunawaan ay maaaring humubog sa kung paano lumalapit ang mga introvert sa mga bagong kakilala. Halimbawa, kung ang isang introvert ay kinutya dahil sa kanilang katahimikan dati, maaari silang maging mas reserved o defensive sa mga estranghero. Dahil sa defense mechanism na ito, maaaring magmukha silang malayo o masungit, pero ang totoo, sinusubukan lang nilang pangalagaan ang kanilang emosyonal na kagalingan. Ang paglapit sa mga introvert ng may kabaitan at pasensya ay makakatulong na mapawi ang kanilang pangamba at bumuo ng tiwala. At number 10, kagustuhan para sa pag-iisa. Ang pag-iisa ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng isang introvert. Nag-aalok ng pagkakataong mag-recharge, magmuni-muni at makahanap ng kapayapaan. Ang pakikipagtagpo sa mga estranghero sa mga sagradong sandali na ito ay maaaring parang isang panghihimasok kahit na hindi sinasadya. Halimbawa, ang isang estranghero na nagsimula ng isang pag-uusap sa kanilang solong paglalakad ay maaaring hindi sinasadyang makagambala sa kanilang kalmadong pakiramdam na humahantong sa isang masungit na tugon. Ang pag-unawa at paggalang sa pangangailangan ng isang introvert para sa alone time ay maaaring humantong sa mga mas maayos na pakikipag-ugnayan.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na Stoic Introvert Lessons na mahalagang matutunan ng marami. Shoutout kay Melanie Tana. Sabi niya, "Salamat po Sir AP. Now I know and realize na kabilang pala ako sa Stoic Introvert. Yung outcast sa team pero hinahayaan ko na lang at work lang nasa isip. Paano maging good asset sa company at kahit ano pa parinig nila na boba, etc. Lahat na lang ikinakabit sa akin para lang wala akong maging friend sa office. Pinalaki akong independent kaya deadma ko na lang sila. Mabuhay sa mga katulad ko. Be strong and wise lang tayo lagi." Sabi naman ni Marie Delight Worker, kaming mga stoic introvert ay matatag kahit gaano pa kahirap ang buhay sa hinaharap. At may sariling diskarte at di kami nagrereklamo sa hirap ng pinagdadaanan namin. Salamat pong muli, Sir AP. God bless po. At tayo naman kay Malia Momena Bantas, madiskarte kami kahit pa konti-konti lang ang hanap buhay namin pero tuloy-tuloy. Introverted person lang sa kalam. At shoutout din kila Amelie Ami, Emma Villanueva, Junjun Perang, Edmundo Jornadal Jr., Pax Tumulak, Nathan Agripa, at Kerens. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood sa malalim na pagsisid na ito sa pag-unawa kung bakit ang mga introvert ay maaaring makita bilang masungit kapag nakikipag-ugnayan sa mga estranghero. Tandaan na mga reaksyong ito ay kadalasang nakaugat sa kanilang natatanging personalidad, pangangailangan para sa mga hangganan at kagustuhan para sa makabuluhang mga koneksyon. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga katangiang ito, maaari nating lapitan ang mga introvert ng may higit na empatiya at paggalang na lumilikha ng isang mundo kung saan ang kanilang mga tahimik na lakas ay tunay na pinahahalagahan. Kung nasiyahan ka sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga insights sa kamangha-manghang mundo ng mga introvert. See you next time! Alam mo ba kung bakit hindi matitinag sa buhay ang isang stoic introvert? Panoorin mo sa video na to.